Hi guys! So today nga is meron kaming pupuntahan na lugar sa Nueva Ecija. So ayan, nasa NLEX kami. And look, nagka-problem yung RFID namin. And buti na lang mabait yung nandun na staff. So pinaadaan kami and then sabi mag-load na lang daw ulit kami. So after nun, dumiretso muna kami sa Jollibee para mag-drive-thru kasi wala pa kaming breakfast niyan. Actually, kakatapos lang yan ng work ko. Diretso gala na agad kami. And ayan, habang nagda-drive si Kuya James, ayan, aura-aura muna tayo. And si Amber tulog. Pag sa biyahe kasi tulog lang talaga siya. Hindi siya yung masyadong ano, pasaway. So ayan nga, nagising na siya. Ayan, di ba? Daming energy. Kakagising niya lang kasi that time eh. Kaya naman, ganyan ang buhok niya. And ang kalat ng <laughs> likuran kasi hindi na nagkasya sa compartment yung mga gamit. So yung iba, dyan na lang namin nilagay. Since si Amber lang naman yung nasa likodan. And don't worry, naka-child lock naman yung sasakyan. At pagdating nga namin doon, itong part na to is sa Gabaldon. So ayan, kitang-kita yung Sierra Madre, o diba? Post-post pa tayo dyan. Oh, ang hangin. Pero grabe, sobrang ganda talaga. As in, maa-amaze ka. Parang maisip mo, ala, ang galing. Paano kaya nagawa ni Lord to? Ganun. As in, ganun talaga yung naisip ko that time. So, ayan, medyo nahiya na ako kasi ang dami mga tao eh. So, ayan, nahiya na ako. Kaya pumasok na ako sa loob ng sasakyan. Yun lang guys. Thank you. Bye!